Pormal na ngang binuksan at pinasinayaan ang bagong One Fort Mag Multipurpose Cooperative o One Fort Mag M P C sa pamamagitan ng ribbon cutting ceremony dito sa Soldiers Mall, Fort Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija. Isa itong kooperatibang naglalayong maisulong ang pamumuhay ng bawat kasaping miyembro nito at higit sa lahat ay magbigay serbisyo sa mga konsumo sa paghatid ng mga dekalidad na produktong gawa sa halaman o organic kung tawagin, na siyang makakatulong upang wastong nutrisyon ay mapanatili at aspetong pisikal at mental health ay mapangalagaan. Kinabibilangan ito ng mga military personnel mula sa iba't ibang Philippine Army Major Units sa Nueva Ecija.
Again, I encourage everyone, every members ng One Fort Mag na maging membro dito. It's a good uh, group led by Jal Pasis.
Kasabay ng isinagawang programa ang pagbubukas ng sariling coffee shop at opisina ng kooperatiba na matatagpuan sa Soldiers Mall, Fort Magsaysay. Itinampok rin sa programa ang paglulunsad ng One Fort Mag Physical Fitness Challenge na bukas sa lahat ng kasundaluhan ng One Fort Mag Community. Layunin ng Physical Fitness Challenge na hikayatin ang mga kasundaluhan na pataasin ang antas ng kanilang kalusugan na mahalagang aspeto sa pagtupad ng tungkulin bilang kawal Pilipino.
Unang-una, siyempre, dapat God-centered. No? And pangalawa, dapat discipline tayo. No? For us to have a healthy lifestyle, we need to discipline our bodies.
Nagsimula na ang registration at pagsailalim ng mga kalahok sa blood chemistry test para sa Physical Fitness Challenge na magtatagal sa loob ng siyam na pung araw. Itatanghal nga sa Mayo tatlumpu't isa ang winner na makatatanggap ng cash prize mula sa kooperatiba. Mula dito sa Fort Magsaysay, Palayan City, Nueva Ecija, ako si J J Casiano, ang inyong kaugnay.